Sige, pasukin natin. Naku. Dead end. Ay, ay. Sorry po. Ayan na naman. Ito na naman tayo. Dead end. <laughs> Di ka na nanawa sa aso. Tayo din sa galing Purok 3, pababa ng Purok 7. Rough road dari. Labas si Kanda. G. Yeah, boy. Woo! Baho. Bago na namang ruta. Labas daw na rin Purok 7, Kanda. Palusong tayo ngayon. Eh di mamaya ang ahon. Di na nga tayo sa may bandang ilog. Tapos ang mayari. Di na nga. Sige, pasukin natin. Baka naman may daan. Yeah, boy. Oh. Naku. Dead end. Ay, ay. Sorry po. Ayan na naman. Ito na naman tayo. Dead end. <laughs> Di ka na nanawa sa aso. No, pwede doon pala ang baba pa ilog. Kasi ano, nakakatamad manood pag maligo pag kita mo mabasura. Ay kaganda naman. Kanya naman ang Banahaw.